So yun nga guys, no? Pag-usapan natin tong nakita kong picture. Ano ba talaga tong E M S? O yung Emergency Medical Services? Ang Emergency Medical Services, ito yung system. Sila yung nagbibigay ng emergency care during emergency situation. For example, nagkaroon ng car accident o nagkaroon ng sunog, sila yung mga nagpo-provide ng tulong medical. So, sino yung mga nagtatrabaho dito? Ang mga nagtatrabaho naman dito, sila yung mga medic na tinatawag. Sila yung medic. Tama. Sila nga yung medic. So, yun. Kasi yung iba nalilito eh. Katulad nitong nasa picture. So, yun lang guys. Yun lang. Yun lang talaga. Sa susunod na video naman natin pag-usapan yung iba't ibang klaseng medic. So, yun lang guys. Bye!